Pa isang tanong.
Magtanong ka.
Sinong mga tao ang nauna sa mundo?
Ang mga taong nauna sa mundo ay mga Intsik.
Tarantado. Mga Hudyo ang unang tao sa mundo.
Mga Intsik ang unang tao sa mundo.
Hudyo ang unang tao sa mundo.
Intsik ang unang tao sa mundo.
Hudyo.
Intsik.
Sinong nagpako kay Kristo sa krus?
Mga Hudyo.
Kita mo na. Di unang Hudyo.
Saan naman bumili ng pako ang mga Hudyo?
Sa Intsik.
Unang Intsik.
Tarantado to. Pilosopo ko eh.
Kaya hindi mo kaya sa kanyang tanungan. Ako magtatanong sa iyo.
O ikaw magtanong.
Ikaw ba alam mong lahat ng uri ng isda?
Ah, siyempre, araw-araw namamalengke ako.
Kung alam mong lahat ng uri ng isda, anong isda ang makikita mo sa bubong ng bahay?
Ang isdang Ba, sandali lang. Wala namang isdang makikita sa bubong ng bahay.
Meron.
O starfish, goldfish, flying fish.
Mali. Mali. Naku, lalong hindi.
O ikaw, ano isda makikita mo sa bubong ng bahay?
Ang isdang makikita sa bubong ng bahay, yung isdang tangay ng pusa.
<laughs> Oy!